Magandang araw ng Martes. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Target ng Department of Budget and Management na matapos ngayong buwan ang isinasagawang pag-aaral hinggil sa posibleng umento sa sahod ng mga kawani ng gobyerno. Sa pahayag ng D B M, inaasahang matatapos na sa katapusan ng Hunyo ang isinasagawang Compensation and Benefits Study para sa salary adjustment kabilang na ang sahod, benepisyo at allowances. Masusi din naman ang pinag-aaralan ng ahensya ang sistema ng pasahod sa gobyerno kumpara sa pribadong sektor. Ito nila ang magiging basehan para ayusin at tiyaking patas at napapanahon ang mga aumento sa sahod ng mga empleyado ng gobyerno sa gitna ng epekto ng inflation. Oras na maisapinal, isusumite ang pag-aaral sa D B M at sa Governance Commission of G O C Cs. Tiniyak ng D B M na suportado nila ang mga hakbang para sa pagtaas ng sahod ng manggagawa sa gobyerno at hahanap sila ng paraan upang matustusan ang pagpapatupad nito. Tinukoy ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang ten-dash line claim ng China bilang ugat ng paglala ng tensyon sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag sa pagdiriwang ng Swedish National Day noong nakaraang linggo, sinabi ni Teodoro na hindi dapat magpadala sa mga pahayag at kwento ng China ukol sa naturang issue. Aniya, nilalansi nito ang atensyon ng publiko para makalimutan ang ugat ng gulo sa rehiyon. Giit pa niya, walang karapatan ng China na manghimasok at mag-angkin ng teritoryo sa West Philippine Sea at sa anumang lugar na hawak ng Pilipinas. Dagdag pa ni Teodoro, idinadaan ng gobyerno sa pangunguna ng Department of Foreign Affairs ang pagresolba sa issue batay sa pandaigdigang batas at sa paraang pabor sa interes ng bansa. Noong Marso, ibinasura ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mapa ng ten-dash line ng China na aniyay hindi kinikilala ng Pilipinas o ng iba pang bansa. Ang dating nine-dash line na inilabas nito lamang twenty twenty-three ang bagong basehan ng China sa pag-angkin ng malaking bahagi ng South China Sea, kabilang na ang mga teritoryong sakop ng Pilipinas. Kinundina ng Presidential Task Force on Media Security ang umano'y pananakit ng mga miyembro ng grupong Manibela sa isang reporter na nagko-cover ng transport strike noong Lunes.
Batay sa ulat, nasa gitna ng kanyang live report ang reporter ng Radio D Z R H na si Val Gonzales tungkol sa rally ng Manibela sa East Avenue sa Quezon City nang bigla na lamang siyang kuyugin ng mga rallyista at suntukin sa tagiliran. Sa isang pahayag, kinondena ni P T FOMS Executive Director Paul Gutierrez ang pag-atake kay Gonzales na ginagawa lamang ang kanyang tungkulin bilang mamamahayag. Sinabi niyang hindi susuportahan ng publiko ang adhikaing ginagamitan ng pananakot at pandarahas. Ibinulgar din ni Gutierrez na nakaranas ng pagmumura mula sa Manibela ang D Z B B field reporter na si Alan Gatus sa isang naunang kilos protesta nito. Handa naman ang P T FOMS na suportahan si Gonzales sa pagsasampa ng reklamo. Nagpahayag din ng pagkondena ang Manila Broadcasting Company, ang kumpanyang may hawak sa D Z R H, sa nangyari sa kanilang tauhan. Samantala, itinanggi naman ni Manibela Chairperson Mar Valbuena na sinaktan nila si Gonzales. Aniya, kung may panununtok ngang nangyari ay hindi dapat nakatayo ang reporter. Pinagbintangan din niya si Gonzales na minura ang mga rallyista. Sa kabila nito, humingi ng paumanhin si Valbuena sa nangyari gayon din sa abalang idinulot ng kanilang transport strike. Balita naman sa ibayong dagat, nag-alok ang Singapore Airlines ng danyo sa mga pasahero ng flight nito na tinamaan ng turbulence noong nakaraang buwan. Sa isang pahayag, nag-alok ang kumpanya ng ten thousand dollars sa mga pasaherong bahagyang nasaktan. Inalok naman ang mga pasaherong malubhang nasaktan at nangangailangan ng matagalang gamutan ng paunang danyos na twenty-five thousand dollars. Maaari rin silang makipag-usap sa airline para tugunan ang mga importanteng pangangailangan nila. Nakaranas ng turbulence o malakas na bugso ng hangin ang flight S Q three two one ng Singapore Airlines na biyaheng Singapore mula London noong Mayo twenty habang lumilipad sa Myanmar. Isang setenta y tres anyos na pasahero ang namatay matapos atakihin sa puso habang ilang pasahero ang nagtamo ng iba't ibang pinsala, kabilang ang nasa dalawampu na nabalian ng likod. Napag-alamang karamihan sa mga nasaktan ay nakatayo o hindi kaya ay hindi nakasuot ng seatbelt nang tumilapon sa loob ng eroplano. Kabilang sa mga pasahero ang limang Pilipino na kalaunay napaulat na nasa ligtas ng kalagayan. Bilang paggunita sa ika-isang daan at dalawamput anim na araw ng kalayaan ng bansa, makakasakay ng libre ang mga pasahero ng M R T three bukas a dose ng Hunyo. Sa Facebook post ng M R T three, may libreng sakay mula alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga at mula alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Ayon kay D O T R Assistant Secretary for Railways at M R T three Officer in Charge Georgette Aquino, ang libreng sakay ay simpleng paraan ng paggunita sa Araw ng Kalayaan. Pagpapaalala rin aniya ito sa taong bayan na pangalagaan at ipagtanggol ang kalayaang pinag-alayan ng buhay ng ating mga bayani. Nangako naman ang M R T three na pagsusumikapan nitong magbigay ng maayos, ligtas at maaasahang transportasyon para sa mga pasahero. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.